Paano pag-aralan ang Bible? Una, hilingin natin sa Diyos ang tulong ng Holy Spirit para maunawaan natin ang ating mga pinag-aaralan. Kailangan kilusin ng Holy Spirit ang ating mga puso. Ang Holy Spirit na nag-i-inspire sa salita ng Diyos o sa Bible ay siya rin ang mag-i-inspire sa atin. Pag-aralan natin ang salita ng Diyos at atin itong isapuso. Kumuha tayo ng isang verse o magbasa tayo ng isang verse at ating i-focus ang ating mga kaisipan sa verse na yan hanggang maunawaan natin ang nilalaman at ang nais ng Diyos na ipaunawa sa atin tungkol sa verse na yan hanggang ating ma-internalize o ating maunawaan ng buong buo ang kahulugan. Pangatlo, keep your Bible with you. Lalo na ngayon, ang mga Bible ay nasa cellphone na, mga digital Bible. Pwede talaga nating basahin ito kahit na saan tayo. Halimbawa, nasa jeep ka, kaya naglalakad, magbasa ka ng isang verse, tapos ini-internalize mo, nag-, nagme-meditate ka tungkol sa verse na iyan na iyong binasa. Sa palaging pagbabasa ng Bible at tuloy-tuloy na ugnayan natin kay Kristo, ay nakikita natin ng malinaw ang ating mga kailangan at ang ating mga kalakasan upang mapaglabanan natin ang mga tukso at mga pagsubok na darating sa ating buhay. At kapag patuloy na ang ating buhay ay nakakonekta kay Kristo, ay protektado tayo ng kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya tungo sa kaligtasan. Ang aking encouragement sa bawat isa, patuloy nating pag-aralan ang ating mga Bible araw-araw.